Subaybay, lalo-lalo na mga bata nandito ngayon na gusto sila makakita ng silver play button, kung ano talaga yung silver play button mula kay YouTube. So ito na! Saan ba yun? Ah, may isa pa pala.
Si Ridan ba ko sa si Ridan? Kasi din, nagilak.
Ito, diyabaw?
Wala, basin lo. Diabaw. Basa na. Ayaw na. Maabli man ang karton. O kana. Okay. What? What? Peter!
Ayan.
What? Lang. 1, 2, 3, go.
Ayan, nabuksan na natin, guys. So, ano kaya ang nilalaman nito? Ayan, so walang laman. <laughs> Ayan, so <laughs> ito may ano tayo? Foam. Tsaka may certificate.
Wow.
So, may certificate tayo mula kay YouTube. So, first of all, basahin muna natin to.
Taas kay na!
Ah, taas, sige din. <laughs> Ah, di na natin basahin.
Picture, picture, picture.
Ayan, so ito na, guys.
Okay. Wow.
Ito na yung pinakahihintay natin.
Wow.
Play button.
Nasa ko ano? Diamond!
Wow.
Present to Kers Vlog for passing 100,000 subscribers.
Wow.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa ating mga supporters and subscribers sa ating YouTube channel.
Hilak na ron. Hilak ba?
Hindi ko to maaabot itong ganitong milestone, mga kaibigan, kundi po dahil sa inyo. Kaya first of all,
Sige, kagana ang mga naong sa mga bata.
Ano lang, oh.
Okay, okay raman na. Reflect kay mga naong ni Jimugano. Okay, 1, 2, 3, go.
Asa naman ko?
Pasalamat.
First of all, thank you very much, lalo-lalo na sa ating mga kasamahan sa acrobatic. No, hindi ko na po sila maisa-isa. Pero laking pasasalamat ko talaga sa kanilang lahat.
Asa mo kay ako.